Yan guys, magandang araw po sa inyong lahat. At ipapakita ko lang po sa inyo ngayon guys kung paano sagutan itong ganitong klaseng tanong sa eps topik exam. Ito po ay graph. At ito po ang isa sa mga maraming nag-request po sa akin na gawa daw po ako ng vlog tungkol sa graph, paano sagutan. Kaya ngayon ito na po guys, papakita ko po sa inyo ang mabilis na paraan paano ang pagkuha sa tamang sagot sa ganitong graph. Okay? Kasi sa inyong eps topik exam may oras po guys, at bawat tanong ay may isang minuto lang po kayo mahigit para sagutan ang bawat tanong. Kaya importante po talaga na magawan po natin ng paraan ang pagsagot ng mabilis sa bawat tanong. At itong graph na ito guys ay isa po ito sa mahirap na parte ng eps topik exam. Pero may paraan po tayo dyan paano natin sagutan guys. Okay? At umpisahan na po natin guys. Simple lang po ang gagawin natin guys. Una, basahin muna natin itong instruction. At kahit hindi na po ito guys, ito na lang po. 설명으로 맞는 것은 무엇입니까? Ang ibig pong sabihin, which statement is correct. Ito, 설명으로 statement, 맞는 is correct, 무엇입니까 is which or what. Okay? 설명으로 맞는 것은 무엇입니까? Ang ibig pong sabihin ay correct statement po ang hahanapin po natin guys. Pantayan po natin ito guys, 맞는. Okay? Ngayon, ano po yung gagawin natin para makuha po natin yung tamang sagot guys? Una, basahin po natin dito guys. Television, 시청, shopping, 여행, 극장 가기, at saka 독서. Okay? At ito po yung paraan natin guys. Hanapin lang po natin itong television. Ito po yun. Television, television. Tapos, ang kasunod ay shopping. Shopping, nandito yung shopping. 여행, nasaan yung 여행? Nandito po yung 여행. Pangatlong choices. At itong 극장 가기 guys ay nandito po. Ito, 영화. 극장 guys ay theater po ito. Itong 영화 is movie. Tapos, unahin po natin itong number 4 guys. Makikita po natin shopping. Shopping, mapapansin po natin siya yung pangalawa sa pinakamataas. At pag binasa po natin, 제일 하고 싶은 하는 것은 쇼핑입니다. 제일 siya yung most na gustong gawin sa mga Korean ang shopping. Kaya mali po ito guys kasi ang pinakamataas dito ay itong 여행. Okay? Yung travel. Tapos dito naman sa number 3, 여행 하기를. Ito po yung 여행. Tapos pag binasa po natin, 두 번째로. Kung alam niyo po yung Korean sa First, second, third, fourth. Ito po yun guys. Ito po yun. Two bonje. Two bonje, ibig pong sabihin ay second. Ang first ay chot bonje. Tapos ang second ay two bonje. Siya yung second daw sa mansum nila. Sa pinaka mataas na gusto ng mga Korean kapag wala po silang ginagawa o nasa yoga po sila guys. Ang yoga po ay vacation po ito guys. Okay? O leave. Dito naman sa number 2 guys, itong Yongwa. Ito yung Kokjang Gagi. At ang nakalagay po dito sa pagbinasa po nato, Hanguini Kajang Joksum nila. Ito po yung kajang most few. Siya daw yung pinakamababa sa graph. Pero pag tinignan po natin yung graph guys, ito po yung dukso po yung pinakamababa. Kaya mali din po itong number 2 guys. Okay? At dito naman sa number 1 guys, ito na po yung tamang sagot po natin. Kasi kung babasahin po natin guys, check, ilgubuta, tapos television, bugirol. Pag may nabasa po kayong ganito guys, kinumpara po ito yung check at saka yung television. Check ilgibuta, reading books at saka yung watching TV, television, bugirol, sonohamnida. Mas prefer daw ng mga Korean ang panonood ng TV kaysa pagbabasa ng book. Okay? Tapos pag tiningnan po natin sa graph guys, mas mataas po yung television guys sa dokso. Dokso guys is reading po ito. Check. Reading book. Kaya ito po yung dokso guys. Okay? Ganun lang po ang paraan guys para mabilis po natin makuha ang tamang sagot sa graph. Okay? Ulitin ko lang guys. Una, babasahin po natin dito kung ano yung pinapakuha po sa atin, kung correct information o maling information. Tapos pag nabasa na po natin correct information po dyan, i-match po natin guys, television, television, shopping, shopping, ganun. Okay? Pagkatapos saka po natin basahin yung mga dulo-dulo guys. Kasi mas madali niyo pong maintindihan kapag dulo-dulo po kayo nagbabasa guys. Okay? Dulo-dulo lang po yung sikreto natin guys. Okay? At sana nakuha niyo po ang ibig kong sabihin guys. At sana po ay nakatulong po sa inyo ito. At good luck po sa inyong pag-i-exam guys. Sana po ay palarin po kayo.